Paglagay ng itim na ointment, nagresulta sa butas na may one inch ang laki sa ulo ng isang Australian na lalaki. Maraming iba't ibang klaseng alternative medicine, pero ang black salve ointment, mag-ingat po kung ayaw niyo magkaroon ng butas sa inyong ulo. Isang fifty-five-year-old na Australiano nagpunta sa ospital sa Brisbane matapos gumamit ng alternative medicine para gamutin ang kanyang skin cancer. Ang ointment ay gawa sa bloodroot na may sanguinarine at kadalasan ay hinahalo sa zinc chloride sa paggawa ng isang mabango pero nakakaagnas na ointment. Ito ay madalas na gamitin sa paggamot ng mga nunal, mga peklat at skin cancer. Pero nakakasira ng skin tissue ang ointment at nakakaiwan ng itim na peklat na nagbabalat pagkatapos. Ang lalaki ay apat na buwan nang ginagamit di umano ang ointment. Nang naghanap na siya ng regular na medical care, gumagamit na rin siya ng matapang na analgesic para mapahina ang sakit na nararamdaman niya. Hmm, mas mainam talaga siguro na kumuha ng professional medical care bago pa maging butas ang isang itim na peklat sa iyong ulo. Ang black salve ointment ay isang popular na panggamot sa mga skin lesions mula pa noong isang siglo. Pero ito rin ay nailista na ng U S F D A bilang one hundred percent na bogus treatment para sa cancer. Mula two thousand twelve ay hindi na rin ito tinanggap na cancer treatment sa Australia. Noong una, inakala ng mga doktor sa Princess Alexandra Emergency Department na ang lalaki ay nangangailangan ng operasyon, pero pinauwi nila ito dala ang self-treatment at wound management strategy. Gumaling din ang sugat makalipas ang tatlong buwan. Buti na lang.